Hello guys, so kamusta? Sa video ito ay ipinapakita namin sa inyo yung ginawa naming scratch card, no? So ito yung halimbawa ng scratch card. So scratch tayo, no, ng dalawang magkapareho na object kasi yun yung nasa instruction ng scratch card kung paano siya uh, gawin. Scratch and match two objects to win five hundred or depende sa inyo kung customizable naman yung amount or yung pa-premyo na ilalagay. So isa pa, no, kailangang magkapareha dyan sa nauna nating na scratch. So either sa dalawang yan is kapareha. So scratch pa natin, no. So maganda itong scratch card guys sa kahit na anong okasyon, no, kung gusto nating magpasaya or magpa-premyo, lalo na sa mga bata at sa mga bisita. So maganda itong scratch card. Okay, so yan yung, so hindi natin nakuha. Hindi natin nakuha yung kapareha. So nandyan sa, ka, sa kabila. Okay, so isa lang yan sa uh, example ng scratch card, no. May mayroon pang ibang paraan na kung paano siya laruin. Okay, so kung gusto nyo magpagawa guys, message nyo lang kami sa page na ito at shipping po tayo nationwide. So maraming salamat guys sa panonood.